Is this the reckoning time for Senator Ronald Bato Dela Rosa? Will he spend Christmas behind bars with his former commander, ex-President Rodrigo Duterte, at the International Criminal Court in The Hague? As reports swirl about an ICC arrest warrant against him, the nation once again finds itself at the crossroads of justice, truth, and political loyalty. Sa programang Executive Session sa DZRH, ibinulgar ni Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla na umano'y may inilabas ng warrant of arrest ang International Criminal Court laban kay Senador Dela Rosa. Ayon kay Remulla, galing sa good authority ang impormasyong ito, isang pahayag na agad umalingawngaw sa publiko, lalo't kasunod ito ng pagkakaaresto ni dating Pangulong Duterte sa parehong korte sa The Hague dahil sa kasong Crimes Against Humanity. Ngunit sa gitna ng ingay ng balita, tila may agam-agam ang Department of Justice. Sa isang pahayag, sinabi ni DOJ spokesperson Attorney Polo Martinez na we are still working to verify ang impormasyon. Dagdag pa niya, we have not yet seen or received a copy of said arrest warrant. We shall provide further details as soon as it becomes available. Mula naman sa Malacañang, sinabi ni Executive Secretary Lucas Bersamin na maaring totoo ang ulat ngunit has not yet been transmitted through Interpol as of today. Sa kabilang banda, nilinaw ni Palace Press Officer Claire Castro na walang kumpirmasyon, we are busy at Super Typhoon Uwan preparations. Sa madaling sabi, abala man sa bagyo ang palasyo, mas malakas ang political storm na bumayo sa pangalan ni Dela Rosa. Mula sa DILG, sinabi ni Secretary Jonvic Remulla na wala pang red notice na inilalabas ang Interpol laban kay Senador Bato. The Center for Transnational Crimes has not received a red notice from the ICC, ani Remulla sa panayam ng abs-cbn News. Ngunit bago pa man ang balitang ito, mismong si Dela Rosa na ang nagsabi noong Marso, "Basta ako, handa lang ako, just in case mag-issue sila ng warrant of arrest laban sa akin, I am ready to challenge them before the Supreme Court." Ngayon, tila totoo na ang kanyang kinatatakutan noon. Ayon naman sa kanyang abogado, Attorney Israelito Torreon, wala silang natatanggap na opisyal na kumpirmasyon mula sa ICC. Anya, we urge the public and the media to exercise caution in sharing or interpreting unverified reports. We will await official confirmation from competent authorities or the ICC itself, dagdag pa niya. Kung mapatunayang totoo man ito, ay handa silang igiit ang due process at karapatan ng kanilang kliyente sa ilalim ng konstitusyon.
Sa panig naman ng ICC, sinabi ng kanilang spokesperson na si Fadi El Abdallah na official ICC updates can only be confirmed through its official channels. At sa kasalukuyan, the court still has only one case at present, the one against former President Duterte. Samantala, sinabi ng ICC Assistant to Counsel na si Attorney Kristina Conti sa ex-post niya na hindi nila makukumpirma ang anumang bagay na hindi pa inilalabas ng korte, ngunit nagtanong siya kung maagang natupad ang Christmas wish ng mga biktima ng EJK. Sa Kongreso, nanindigan si Akbayan Rep. Percy Cendaña na harapin ni Dela Rosa ang mga kaso sa ICC. Aniya, "No one is above the law." Kasabay nito, binigyang diin ni Senador Alan Peter Cayetano na every Filipino, whether a senator or a citizen, deserves equal treatment and the full measure of due process. Ngunit sa Senado mismo, tumindig si Senate President Tito Sotto, idineklara niyang ang Senado ay no arrest zone. Ani Sotto, "Law enforcement may act, just not within Senate walls," bilang pagprotekta sa autonomiya ng institusyon. Isang pahayag na muling nagbukas ng tanong, hanggang saan ang bisa ng kapangyarihan ng Senado sa harap ng internasyonal na hustisya? Habang humihigpit ang hangin ng politika at dumadagsa ang balita, iisa lang ang tanong ng taumbayan. Haharapin ba ni Bato Dela Rosa ang ICC at isusuko ang sarili sa batas ng mundo? O hihingi siya ng proteksyon sa lokal na pamahalaan upang iwasan ang dayuhang hustisya? Patuloy bang igigiit ng gobyerno ang soberanya ng Republika gaya ng ginawa noon kay Duterte o haharapin na ba natin ang tunay na pagsubok ng pananagutan sa harap ng internasyonal na batas? Kung nagustuhan ninyo ang ating masusing pagsusuri at komentaryo hinggil sa isyong ito, paki-like at paki-share po ang video na ito. Ibahagi ang inyong saloobin sa comment section at sa ating mga bagong manonood at taga-suporta, maraming salamat sa patuloy ninyong pagtangkilik. Please subscribe to my YouTube channel, Ang Kampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. Let's keep the bell ringing for truth, justice, and freedom.